Sigsag na po. Oh, sarap. Ayun.
Ano tayo? Hindi nagagalaw na rin
<laughs> Sulit. Sulit. Lai. Sulit. Hey, gang gang. Ho ho.
Eh no, pati yung bahay yun, nakahang.
Ay, lalim oh.
Ano yun, dyan lang ako kayo nakakita ng bahay na nakahang.
Tigyan yan eh.
Ayan, oh, kainan dapat dito tayo kumain.
Ay, oo.
Ang ganda ng view.
Ang view.
Ang ganda ng view.
Sabi, ganda ng views. <laughs> Lupa, may humps pala. Ah! Ang daming tilik. Ang daming salungo guys oh. Grabe, lalaki. Dami. Guys, apakaganda dito sa puerto. Ngayon ang pupunta namin. Yun. Yung lumang vapor. Yung lumang barko. Tara. Ang ganda ng lugar. Lugar. Ang ganda ng lugar, naka-relax. Then, yan. Dito yung mga speed launch. Mga yachts. Hindi man yachts yan eh. Speed launch lang yan eh.
Sir, para sa bangka, sightseeing.
Okay lang.
Parang tayo, limandaan lang po kayo.
Diba?
500 lang po kayo apat.
Sige pa.
Mahal ko na po yun.
Di ba po? Ayan o.
Kapatid kayo.
Ayan o.
Bangka dito.
Ito yung lumang ano, lumang dapur.
Pier.
<laughs> Oh, yun oh. Yun yung hinahalot natin, yung maitim.
Yan, alay siyang forever mo.
<laughs> Yan, alay oh.
Yun o.
<laughs> Alaglag natin maputi. <laughs> Pantan mo. <laughs>
Habala ko sa kanyon si Alay.
May foreign germs doon oh, sa taas. Ahulog namin yung foreign germs.
Tita, picture mo nga. Send mo na lang sa akin.
Ayan oh. Are, are, are. Ayan. Oh. Alay. Pwede na yan. <laughs> Yung tiyagaan. Ang bunga ng mangga guys oh. Oh, sulit. Ayan. Mga kasama nating vloggerist. Oh. <laughs>
Patay bunga ng mangga.
Ay, sayad na pala re. Bato'y lutang eh. Sayad na.
Ito ata naman ng ano, Tanduay.
<laughs> Lumubog.
Tanduay ata yung lalim yan.
Oh, nako.
Ay, baha na eh.
Hello. Oh, oh. Ay ko. Hello. Hello. Oh, oh. May tubig na guys. Hinabot na. Ay, yung mga kanyo sa loob. Eh, lumang ano. Merong nakakatakot na istorya na naganap sa panahon pa nung Hapon. Bago tayo mapasok dito ay ating makikita at masisilayan ang mga ginintuang ilaw noong unang panahon na kinain na ng kalawang pagdating sumapit na araw. Bago tayo makarating, mababasa tayo ng kainaman.
Huwag ka pumapasok.
<laughs> Kupo!
Yung mga naka,
Ano? Ano?
yung mga naka...
Dito ay ating makikita ang sinaunang kaugalian ng ating mga, ang tradisyonal na kaugalian ng ating mga Pilipinong kababayan na ating mga ninuno, kanino, ninunununununuan.
Okay, picture tayo dito.
<laughs> Ayan. Ito yung nakikita namin sa taas. Guys, sa bundok. Yan yun. Mamaya madadaan natin. Tapos ito, yung mga lumang upuan, nagagawa sa kahoy.
Okay, picture tayo dyan, ah.
At sinaunang palayok. Yan. Palayok. Tapayan na ibang tawag. Yan. Then ito, hindi namin si kilala. Si Magellan.
Okay.
<laughs> Kala mo kilala mo. Yun na. Yun na yun.
Okay, dito na si Papa dyan si Magellan.
<laughs> Bahala sila sa buhay nila. Ayan o.
Okay, tayo, dalawa. Diyan lang ka. Sige.
Alright.
Ganda oh. Para ka nasa ibang planeta.
Alay? Hello? Oh.
Is it tree?
Tayo?
Ha? Ay, tignan mo yung, nakadikit na.
Oo.
Ang
Ano yan?
Ay, ano to?
lalaki, aba.
Salungo yan.
Man-made.
Man-made nga yan. Bato nga ne.
Oh, nakapatong eh.
Nene.
Man-made.
Ang galing gumawa niya, no?
Hmm. Dahil mo ang.
Wala kami nabubuksan po yun.
Sarado?
Wala.
Ay.
Hindi makakyat. Ba kaya may entrance din?
Bakit?
Magpa-picture nga ako dito. Kita yung yacht. Tayo, saan pa kaya?
Guys, pabalik na kami ng hotel. Ngayon, galing kami ng mall. Yeah.
Ewan ko ipakita yung aking ano.
Oh, wag na pakita yan, oh.
Tiyan ko.
Oh, oh ayan.
At
Oh. Ayun. Geng, geng. Geng, geng.
anong ganyan?
Ah. Ay. Ang beach, oh.
Doon sa kwento na sinapit
Uy.
Punta tayo dulo sa dulo na yon.
ni
Grabe.
Napuntahan ko yung dati eh.
kasi
Alin? Yun sa
Grabe.
Yung ba to?
may... Oo.
ako nga eh.
Oh? Oo.
Kami nangapit bahay, oh. Ayan, oh. <laughs> Are, are, ayan.
Nagreklamo naman.
Ito yung kanilang room.
Yung si Tamo, may blower.
Ayan.
Baling
Ang sabi ni Anay, yung CR daw, graded.
Baling iuwi, ano?
Ayan, oh. Are. Ayan, oh. Are, are. Ayan, oh.
Paano, ano?
Ano? Ano yung CR nyo? Upgraded, ano? Ay, puta.
No.
<laughs>
Ay, gumana. Gumana, visit. No.
Ano?
<laughs> Namangay ng putang.
Ay, ayan. Yung room sa amin, nasa taas. Dumayo lang kami din, ano, chinek, ano. Maganda eh.
Amoy pa ah.
Ay, yung room namin may pa, kaya kami nagpalipat na room.
Sana kaya ang room niya dito sa kabila?
Dito sa kabila.
2.
Kami naman dito yung room.
2.
Ah.
Tara.
2, 1, 4.
Sa kabila.
1, 4. Dali,
Dali kay card niya, oh.
Okay, wente.
224. Na.
Wente.
Kabila.
Lumapit ba?
Ay, ligaw.
Diyan.
Hindi niyo, ano. <clears throat> Ano yan? 2. 214 kami, 214. 8. 217. 209. 210, 211. 212. Ito, lampas. Ito, ito.
Yan na.
Kita.
Oo.
Dito ako dito lang ang buko.
<laughs> Di
Oo nga.
Ang bango pa. Yung reklamo amoy pa kanina. Pinakabango-bango ko, no?
<laughs>
Ayan talaga.
Hindi maganda, mami.
Pinagalis mo pa.
Maulit ako.
<laughs>
Ay, bubong naman.
Yun nga.
Sa taas, may view sa ang view sana okay. Bundok. Ay, kaso lang, ay, may paa naman.
Yun lang.
Tapos walang ano, drawer. Yari ayos na.
Totoo pa sila, ma'am, may veranda po kayo. Veranda?
Ayun, veranda.
Bumawi lang, bumawi.
<laughs> Ayun, veranda.
Ganda.
<laughs>
Parang dito kami nag-ano dati.
Ayan na.
Nag-room? Oo. Dito nga. May upuan pa nga yun dyan.
<laughs> Tingin.
Sabi, pakunik pa sa ano, telepono, pwede naman sa ano eh, messenger.
<laughs> Pwede naman, pag kay Manny at tayo nila yung room number. Balot.
Wala nito sa atin eh.
Tap.
Balot pero ano, manok.
DJ Night.
Ah, meron din.
May AG sa taas. Dito naman, live band. Ababa. Naghahanap kami guys ng ano, eh pwestuhan. Konti lang tao ngayon eh. Ganda dito, puro tubo-tubo. Guys. Last one.